Okay, magandang umaga sa inyo lahat. Maraming salamat po sa lahat ng mga supporters ko sa aking pandesal na hindi kayo nagsasawa sa aking lahat ng mga binibinta panghapon, pang umaga. Ngayon po, nakatapos tayo ng maaga. Ay maraming salamat sa lahat. Shout out sa lahat ng mga bumibili. Ang aking pandesal, ganito ang aking suot kasi umulan kanina. Madaling araw po na ulan aking paglabas pa lang, simula pa lang ang paglabas, umulan na. Asawa ng Diyos, natapos agad tayo ng aking pagtitinda ng pandesal. Magsasakripisyo para sa pamilya. Lahat naman tayo, sinasakripisyo natin ang ating pamilya para makapag-aral, makapagkain ng mga ayos sa isang araw at tatlong beses. Yan mga guys. Sisikap tayo para magkaroon ng pera para maitustos natin sa ating pamilya. Ayan po ang ating mga ginagawa sa araw-araw na tayo ay nakapahinga lang sa tuwing linggo ang iba. Ang iba naman ay tuloy-tuloy sa paghahanap buhay para hindi magutom ang ating pamilya. Yan ang magandang mga father, mother na mga nagsisikap para sa mga anak, para rin sa kanila. Ayan mga guys. Araw-araw ang aking ginagawa dahil sa aking pagsisikap para sa pamilya na hindi sila magutom, na mapapadala ko sa aking pamilya sa tuwing linggo ang kanilang pag-aantay ng aking padala para makakain silang masarap na mabibili nila ang kanilang mga kagustuhan na gustong bibilihin. Ayan. Hindi na ako nagpapahinga sa gabi lang. Mga tutulog. Matutulog, pahinga. Kasi magpapahinga, wala. Walang kikitain, gutom ang pamilya. Kaya ako isang kahig isang tuka lang naman, kaya tuloy-tuloy ang aking paghahanap buhay. Para suportahan nyo ang aking pagsisikap. Hinihingi ko sa iyo lagi. Si Mahirap na Vlogger, paki-share at paki-subscribe. Subscribe mo lang sa aking TikTok sa Roll B, mga guys. Ayan ang mga plastic plastic ang aking ano na pang ano sa aking katawan, pang protekta dahil kaya protekta na rin to. Kahit ano, hindi tayo nalamigan. Ngayon iniinitan ako dahil ano, hinto na ang ulan. Mga guys, gising-gising tayo sa umaga. Good morning, good morning, good morning, good morning mga guys. Ayan, si vlogger na mahirap ay nagsasakripisyo para sa pamilya araw-araw na mabigyan ng magandang buhay ang aking mga anak sa kanilang pag-aaral na pinagtitipunan ko na makabili ng mga gamit. Ayan, mga guys.
Ayan, malayo pa. Pinagtitig muna para mabigay ang kanilang kagustuhan na maprotektahan ang kanilang mga pangarap sa buhay. Sana maging okay kayo, lahat ng mga pamilya ko. Lahat ng mga anak, lahat ng mga kaibigan, kahit hindi kaibigan, ingat tayo lagi sa ating mga ginagawa sa araw-araw. Yan, mga ka-guys, ang aking ginagawa para sa pamilya, kundi para sa akin din. Kahit ako'y mawalaan, basta sila mayroon. Yan ang aking hangarin, yan ang aking mga sinasabi sa aking sarili. Kaya kong matiis na wala ako, basta sila mayroon. Yan, mga ka-guys, ang aking pagmamahal sa kanila, ang protekta na hindi mawawala hanggang sa aking pagtanda, hanggang sa kanilang pagtanda. Hindi sila kita. Basta ako, hindi sila mawalaan. At ako mawala, okay lang. Dahil kaya ko protektahan ang aking sarili. Yan na naman ang magulang na mga pabaya dyan. Sana protektahan natin ang ating mga anak. Huwag nating hayaan sila na mabalewala ang kanilang buhay. Sana lagi kayong nandyan. Ako kahit nandito ako sa Maynila, nandyan sila sa Bicol. Protektado sa aking padala. Sana, yan ang aking mga... Kayo naman mga anak, sana lagi kayong okay sa kanilang mga buhay at ang pag-aaral, maprotektahan niyo, mga pagsikapan niyo para matuwa naman ako sa aking pagsisikap na makitaan ko kayo na makapagtapos sa pag-aaral. Yan lang ang aking pamana sa inyo, na ako'y isang hindi nakapag-aral, kaya kayo na ang mag-aaral ng mabuti para hindi nyo na magawa ang aking mga ginagawa, ang ganito na trabaho, na mapaganda ang pagtrabaho nyo na makatapos kayo. Ayan lang. Okay. Maraming salamat po sa lahat. Subscribe na lang po. Huwag na pong ating kalimutan. Si Mahirap na Vlogger. TikTok, Sandro Albia. Facebook, Sandro Albia. Nandyan po ako. Good morning to all of you.